So guys, good morning. So ayan. Kagabi nagluto ako ng Miki. So ready na kasi. Ah, dito pala yun. <laughs> Hinanap ko siya kahapon tong straccio. Hanap ako ng hanap kahapon. Andito pala nai, nai, tawag ba dito? Naitakip dito sa ginawa kong Miki. Yung linuto kong Miki kahapon. So ito. Kahapon, ano to, puno siya. So si Camila, favorite na rin yan. Basta lalo kung may chicharon siya yun. Pati si Liana. And then, ito na siya. Yung natirang pizza kahapon, so ang yun ang binaon niya sa school niya. So, ayan. Dalawang itlog. So, hindi na ako magla-lunch. Ano na lang ako, oh, kakain na lang ako ng apple, yung mela. Dito sa salas para ayusin. Yung bisikleta ni Papi. Tapos natin. Yung bisikleta ni Papi, nilagay niya dito para pag gusto niyang magbike ngayon kasi nga maganda yung panahon niya. So, ito yung beach ni Papi. Pinarking na niya dito. So, yan. <laughs> Dito na niya ipinarking. Yan. So, bumili na rin siya ng cover ng bisikleta niya para pag ginusto niyang magbike, boom, lalabas na lang siya. Tapos, inaayos ko to yung mga ano, yung mga pwedeng ipadala sa Pilipinas. Ito, bigay ko na lang to sa apo ko. <laughs> May apo na ako, kaloka. May apo na ako. Dalawa na sila, dalawang apo na ako. Apo pa, tawa. <laughs> And then, ito, ayan, lipstick to ng nanay ko. So, ito lang ang nakuha ko. Then, meron pa itong uh, panettone. So, ayan. Kasi nga gusto kong matikman nila. Then, naghanap-hanap ko yung mga panettone na ano, pero lahat, kahit hindi siya sale, lahat, ano, hanggang July lang. Kaya tinanong ko yung, tinanong ko kung pwedeng, ano, ayan. Hanggang dyan lang. Mag-aayos pa tayo sa kwarto.
Bebe ng anak ko. Yun na yun. Kasakasama niyang matulog. Wow. Laruan ng asawa ko. Plus, ito yung bebe ng anak ko.
Tapos na tayo dito sa kwarto. Punta na tayo sa banyo. Ah, di ba? Bongga. Kailangan na naman namin bumili or mamalengke. Ayan, punta na tayo. Mamalengke ng mga prutas. So, naglabas na rin ako ng Actimel para hindi malamig na inom yung anak ko mamaya. Yung Mickey, gustong gusto ko siya. Kaso nga lang gusto yung anak ko ni Camila. Gusto niyang pang dinner mamayang gabi. <laughs> Yung Mickey. <laughs> Charot. Dali, kakain na tayo ng ice candy. Hindi ko alam. Basta kahit malamig gusto ko kumain ng ice candy. So, ayan. Ayan. Ito yung melon, ito yung avocado. So, next na ano, gagawa kami ng um, coco or coconut, yung coconut ice candy. Coco, yung buko juice. Kaloka. Ayan, ito na lang natirang karne namin. Yung karne ng baka na lang. O, yan. Pwede na kami mag-stock ng marami. Kaya, may salmon at saka yung karne ng baka, yung ampalaya. Ayan. So, konting ligpit lang tayo para lalabas na ako, mamimili yung mga gift ng mga anak ko at saka yung kukunin yung giveaway. Kaya, so, bye!